Kain po tayo. Good morning po. May pang thirteen days. Pang thirteen days ko na po sa low carb. Yan lang po ang first meal natin ngayong, ngayong araw. Breast chicken and pipino, okra, and cabbage. Cabbage po yan. Kain po tayo. Masarap po mag low carb pag desidido ka talaga. Pumayat, desidido kang mawala yung mga nararamdaman mo sa katawan na masakit ang likod, masakit ang malak, masakit ang tuhod. Yan. Si Mama sila kayat kong mag low carb, kaya lang baka hindi niya kayanin kasi less sweet, less carb, less drink. Lahat bawal sa matatamis. So baka hindi niya kayanin. Pero hindi naman siya pwede, hindi naman siya bawal kumain ng mga karne. Ang iiwasan niya lang yung mga pasta, mga kanin, at saka yun, pag mahilig ka sa mga sweet, kailangan mong iwasan. Madali lang po ito makapayat kung kung desidido ka. Pero pag di ka desidido, mahihirapan ka. Ako kasi nag three layer na yung bilbil ko, kaya tsaka nakaramdam ako ng medyo mataas yung ano ko, dugo ko, kaya nag-decide ako na mag low carb na lang. Para sa ikakaganda ng ating health.
Mama Sel, pag three months na naglo-low carb ka, mabilis lang yan. Basta sundin mo lang yung ano, food guide sa low carb. Search mo sa ano, Google. Sa first one week, Mama Sel, maano, mahirap, pero you need electrolyte lang. Mag-electrolyte ka lang. Go, Mama Sel, para makapunta ka Siargao. Para makapagsuot ka ng ano, bathing suit. <laughs> Yun lang oh, pwede ka rin naman kumain ng karne. Pwede ka naman kumain ng gulay. Huwag ka lang kumain ng mga matatamis, kanin, gano'n. Tsaka hindi ka pwedeng gumamit ng mga bitsin-bitsin pagka naglo-low carb ka. Salt and pepper lang, okay na, masarap na. Go, Mama Sel! Bye-bye, siga. Bye-bye po. Thank you. Thank you sa lahat.